Nandiyan si Mrs. Kaondo. Yan, shout out. <laughs>
Hello!
Yes, Mrs. Kaondo. Yan, shout out.
Ganda ko pala dito.
Kalingap, nandito na naman po tayo, no, sa Tanauan, Batangas para mag-update na naman tayo ng mga presyo. Kalingap, nandito na naman po tayo, no, sa Tanauan, Batangas para mag-update na naman tayo ng mga presyo ng mga gulay, mga kauno, dito. So samahan niyo po ako, mga kalingap. At tayo ay mag-update na naman. Nandito tayo sa Tanauan, Batangas sa trading po sa Barangay Sanbat po. So karating lang po natin, galing po tayo sa Laguna. So yun. Yung ating sasakyan. Out po. Po tayo sa parkingan, no. Punong-puno po yung parkingan. Init. Shout out po. Ay 600 po ito isang bundle ng mustasa. 600. 600 po ito ang mustasa. Ganun din dito sa pechay. 600 din. 600 isang bundle. So nasa mahigit 10 kilos po yan. Sa kalamansi daw ay 25 daw ang kilo, 25 daw ang kilo. So 250 po ito isang bundle. Dito daw ay 45 sa pipino, 45 ang kilo. So 450 po yan, 10 kilos po laman yan. 200 daw to. So mais, may balat na, walang balat na. 200. Oh, walang kilo lang po yan. Sweet corn. Dito daw sa ano, sa kamote ay 45 daw, 45 ang kilo. So 450 po yan, 10 kilos po yan laman yan. Talong daw ay 90. 90 to? 900 po yan, 10 kilo, 10 kilos ano? 900. So 90 po ang kilo sa talong. Sa kamatis ay 1.4 daw, 1,400. 20 kilos yan. 20 kilos yan ano? Ha?
550 po.
Ah, bali 55 ang kilo. 55 ang kilo ng gabi. Upo ay 300 daw isang bundle, so 10 pieces po ang laman niya sa upo. 350 dito ang kilo ng ano, ng bell pepper, bell pepper.
Yung akin, kuya, Ano yung nasa?
Dito po ay 3 kilo at kalahati, so 150 lang ang presyo. 150 pesos. Dito daw ay 650 sa bawang. 7 kilo po naman yan. Tapos dito ay 1,050, 10 kilos po. 1,050, 10 kilos. 650. 659 kilos lang po yan. Sa puti. Sa laing po na tuyo ay 200. 200 ang kilo. Laing po, tuyong gabi. Tuyong gabi ay 200 ang kilo. Shout out po sa lahat.
Few moments later.
So mga kalingap, uwi na tayo. <laughs> Tapos na po tayo na naman. Yan po yung mga in-update natin mga kalingap po. Medyo marami rin po yan. So yan, shout out po sa lahat at nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo nag-update ngayon ng mga presyo ng mga gulay mga kondo dito sa thank you sa suporta mga kondo doon po sa mga ating mga OFW. So maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat dyan sa mga kondo. Ayun, mga kalingap. So shout out po sa ating lahat at doon po sa mga mahal natin sa subscriber at mahal kong viewers. So maraming salamat po. Thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta at doon po sa mga ating mga farmers. So sa ating mga masisipag na mga farmers. So maraming salamat po. Thank you sa inyong pagtatanim at sa inyong kasipagan at marami po tayo makakain ng masasarap na gulay po at prutas. So mga kondo, shout out po sa ating lahat at doon po sa mga tindera-tindera. Shout out po sa ating lahat. Tayo po'y pauwi na. So nag-update lang po tayo. Base lamang doon sa ating pagkakahango o pagkakabili po. So maraming salamat. Thank you. At maraming maraming salamat sa suporta. Okay, pauwi na po tayo at go go go! Yon, shout out po sa lahat.
Wow.
Nag-update. Maambon. Oh, umuulan.
Few moments later.
Ayun, thank you, thank you Lord. Maraming salamat at nakarating po ako rito ng ligtas. So, sa pwesto. Okay.
93 lang.
Ano yan si Mrs. Kondo. Ayun, shout out. <laughs>
Hello!
Ah, yes, Mrs. Kondo. Ayan, shout out.
Ang ganda ko pala dyan.
<laughs> So yun mga kalingap, hanggang dito na muna ating video. So maraming salamat. Thank you, thank you, thank you sa suporta. Okay, bye-bye. Bye-bye.